Man. Man.
Dool pa.
Papa lagi na.
Hi guys! Dahil mainit doon sa farm at ngayon ko lang ngayon lang kami nagkasanla ng alahas. So, bibili tayo ng mga ganito dahil mainit at kawawa yung ating mga trabahante. Regalo ko na sa kanila pero hindi pa naman tapos pero para magamit nila ngayon. So, salamat sa store na to. Sa may merkado sa saan kasi naka-discount ako.
Para man ay pool.
Bibili kami ng mga ganito para sa ating mga trabahante.
Napolo ang ngani puro like.
Kaso kawawa naman yung mga bata, pero hayaan mo na lang sila.
Napolo pa ngani.
Unahin natin yung mga nagkukonstruct kasi sa pool. Dito namin bili kami ng ganito.
Kay nang hood man eh.
Ayan no, yung maganda yung black. Akin yung black. Ayan. Tagpila nito. Ayan. Salamat sa discount, Baby Shark. This is two hundred twenty.
Nanay!
This is two hundred twenty.
Mag-artista na ko.
Pero one ninety na lang?
Kailangan di mag-artista.
Oh, one ninety.
Sure ba? Ay, saan ni? one eighty na lang. Kadaghan kaya mo paliton thirty. Ala! one eighty na lang daw. Ay, sa fifty ang paliton. <laughs> Pero parang maganda yung jersey.
Ay, kadagan ba oy?
Thank you. Ang sando pila? one fifty.
So one thirty na lang.
<laughs>
Man. Man.
Dool pa.
Papa lagi na.
Guys, hello. Galing nga kami ng palengke kanina at syempre, ang init na talaga. Tapos na kasi medyo tag-ulan-ulan. Maulan pa rin naman pero mainit kasi pagtanghali. And I saw our trabahante na mainit talaga and nakaganito sila sando. Pero okay na kayo, madumi naman na yung balat nila. Parang ako.
Doon sa mo duha.
At syempre, last time nung gumawa kami ng bahay, bumili kami ng mga long sleeve. Ngayon, pakita mo sila. Ayan mga trabahante natin. Ilan, ilan mo kabuok?
Kaway, kaway.
one, two, three, four, five.
five, six, seven, eight, nine, ten,
Ilan mo kabuok, oy?
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen,
Agaanin na lang di. twenty sila kabuok diya. twenty sila kabuok.
thirty kapin, mga thirty-one, ano?
Dahil dyan, ito na yung promise ko na bibili ako ng long sleeve, eh, ng ano, ng damit nila.
twenty na.
Pero walay apel to mga bata nga naghakot sa balas. Awa mo dire.
Wala ba ila, giabog ko gyud.
Ipag-abog. Ipag-abog. Dahil bagot ang prenda karon.
May naprenda din ba?
Meron kami binili. Ah, kinsa tong gusto sa hoodie?
Nay, nay, talo.
Nay Ana.
eleven.
Okay, apil.
Wala, dili ka uban, dili kinse ra ka buok hoodie, kinse ra ka buok ana round. Wala gali na.
So katong dito sa dito sa initan kayo mo mag-hoodie.
Wala man sila Oo, ang so katong mga nadinhi mo mga hoodie katong nagakot, ana ra inyo.
Kato magpinising o kato mag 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 sana mag
Oh. Okay. Dahil dahil may hindi nakakuha ng pabango nung last time, si Tonton at si Loloy.
Walay perfume ato lang sa Tonton.
Yay! Tama naman ito.
Dito ka biyang dito nakasayla ba gihihi ka ba?
Pamili. Kinsa pa isa, na pa isa dani.
Asawa na po na mahatag.
So ikaw na bago wala kapil no. Wala si Lingling, ikaw bago para manggang salta.
<laughs>
Ay na kay Lingling, na may Lingling. Oh.
Ay mo na na.
So ngayon, ibibigay na natin sa kanila para mag-drive silang habal-habal. <laughs> Oh. O di ko alam yung size ito, baylo-baylo lang mo ha.
Ito may hoodie.
Sakto kina sa kuya, sakto.
Okay na na, dili.
Sakto kina sa kuya, sakto kina sa kuya.
Ah, dili na lang ako niyatag, uy.
Ay na lang rin.
Ayaw mo na ako ang gidi mo na ako gusto.
Katong mga na hoodie sa ang tagaan ka to.
Asa ba? Kano sa sada kani kana. Sada na siya.
Sakto kina sa kuya, sakto kina sa kuya.
Ang asay kinsay kay exactly kinsay priority sa nay hoodie gali.
Kani kasi ito yung display doon na nagustuhan namin. Ang naihodi katong mga taga-dani.
Ah, si Bimbo ra nakabalo sa nay hoodie.
Apel mga mga kana de? Asa imong gusto color? Ha? Yay ba?
Asa kuha.
Nami pala color ani. Ay dili man. Oh, man eh.
So dapat gyud kada trabaho nila sulobon kay para gyud ko nun.
Oo, di isa.
Yeah.
Pabaylo-baylo lang to gagmay ha. Sila ipakuha.
Sila ipakuha kay na
Kabalo naman na sila. Ako ya.
Be, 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 be. Ano mga small small.
Ako na something. Ay, isa, magulat. Palingon ta mo ron. Kay sabay-sabay tayong sasayaw. Dayo.
Okay, go distribute.
Kani ay t-shirt. Ah. Ay, hoodie man ni.
Odi.
Pagbaylo-baylo na lang mo sa inyo mga paborito.
Pabaylo-baylo lang kamo ra magbaylo-baylo basta ko na.
Kani red hoodie.
Odi.
Kailangan suotin dahil ha kamulog kaon. Kailangan sa whole whole trabaho ninyo mao ni way laba-laba.
All day today.
<laughs>
Pare-pare pare color di ay manayaw din sila. Hoy, kabalo mo kasi.
O sa looban ni Oron kay para
Biyang.
Suluban na ninyo kay mag-picture ta.
Nanawag ko bagasa. Nanawag. Nanawag.
Oh, sa mga bata, sa mga walay hood kani oh na.
Naihod, kinsay.
Jump.
Di naman mo hoodie mo ha?
Kanang ay kanang kanang mo Go, go, gamay.
Nananawag ba? Mama.
Ako na Bilbe.
Sorry mga boxer.
Ay,
Eh, mga boxer.
Takot man.
ay, balo na. Wala may kanday.
Ay, sa di mo kabalaka kay masubra ni siya.
Wala may kalo.
O sige na pula. Oy, kalo eh.
Kalo kay init kayo.
Mugal ingon ko nga ayo sa pagkuha kay wala kalo. Kita wala kalo.
Ah, kana, kana.
Yan, yan.
Oy, sa inyo wa may kalo.
Kian, kian, kian.
Kana gani mo.
Ato mo nay kalo ba?
Katong nay kalo ya Loloy og yan ni Ruben. Nara. Oh.
Wala raw kaniyo kay dako.
Gamay.
Ang lolo yan ni.
Gamay na. Wala ko kabalo kung sa mga size ana ba X L, X L.
Amo ra baylo-baylo. Ibo ra ako, ibo.
Kita ganano Honda.
Loloy ah.
Napunita ni Codex ba?
Yan ra kami bo.
Double X L.
Loloy na ko.
Hindi ako kay Lars, ako lang gibaylo. Ayun tayo, ibo ako ah.
Oh, Honda. Nani kalo mo.
Abi na unda be. Gamay, gamay.
Boy, ata loloy na.
Walay kalo, kasi may kalo. Hoy, may kalo sa tagahakot. Sa mo. Sa may sugar. Piyaso.
Isa yan, Lars.
Large man. Dako man, dako.
Abi na labi. Loy.
Ay.
Grafita na labi.
Wala t-shirt lagi.
Ini dili mo dili.
Nalagi t-shirt nakapil.
Kana mo may kalo.
Nalagi t-shirt Britney.
May t-shirt?
Buot lagi. Ha?
Sige, sobra man kay thirty nakabuo.
Ayo kay lain mo tong t-shirt good.
Ilain gani, ilain na lang.
Anay panahon, ay kalo.
Ibalik na na t-shirt. Ibalik.
Masita ba ko?
Guys, nabigay si Brenda na advance regalo sa mga trabahante dito sa farm.
Wala na hoodie kiyan.
Para hindi na sila mainitan for sweet shirt.
Wala na ay ba t-shirt be. Palis na ng t-shirt. Ano naman yung mga t-shirt na kaabot?
Wala na butang sa silupin, wala na tanggalan na.
Wala na sa silopin.
Mga regalo.
Kato mga dagko, pag diet po, lisod pod, mao ra man nga size.
Kinsay double X L. Ami mo binbi.
Ambi na lang be, balik na to tanan, sando na lang. Wala gali, kulang gali.
Medyo mainitan yung
Jack, ikaw
Nati
Kinsay wala, agpas na. Okay mo, ano mo?
Wala di ako agi.
Mo kasi sige, ba ignan ka ba kanina na
Ay, napa. Ikaw bimbo ko na.
ay kalisdan na to ni. Ayun ang t-shirt kay ato na alisdan.
Ayun ang t-shirt.
Ko kayo. Ko kayo.
Kinsay wala, tapos na.
Baylo to, baylo to, baylo to mga
Ipasuot sa tanan be kay para makita na kinsay wala, dapat din eh.
Ay, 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 kuha, gwapo kanya ko karon.
Ang imo hoodie unta wa ka nagkuha ganina.
Ano yung mga
Go.
Gani. Dagko mga iyo.
Ay na mo pamilya sa dako, kung gusto niyo paalis dito mas tindahan, yawaan mo. Sudpod. Ako sir, alis na nimo, ako ako iilis ana. Sige.
Ang imo na misulog.
Kana kani kani gwapo na imo sulya.
Di pwede.
Ano na imong isulog?
Di ako na
Ayaw, yahay.
Sakto na ako ya.
Aman, say mo. Kasi alis na ni, alis na ni tanan hoodie.
Duha kita guys, duha kita.
Ayaw na kay wala na gali dito gali. Mana tanan?
Ang sa kubo. Kato oy.
Tubaga sa biyang be.
Kato yung kuno ba?
Wala eh, Roger.
Bagas mama nawag ba?
O kana ba, kana ba? O kana ba, kana ba?
Ang iyara na nawag.
Ayaw palis na Iya pa sa pilo to kabuok.
Ganahan ko ni, ganahan ko ni. Okay ni, okay ni ko ni.
Okay naman tinaw nakatsada rin yung tanaw.
Cancel sola no hindi ayaw kalo.
Be wala na be. Amay mo kiyan. Wala imo ka mo kay huli awa diya.
Sulob mo, Vic. Sulob mo ba kay picture?
Abay mag picture tagpas kay para makunan. Malay mo tigaan ta ni Mama Ana nang or ni Mami Abi nang pang down.
Jogging mo na jogging. T-shirt padulong ako ah.
At magja-jogging kayo. Oh, born to ride. Oh, ano mo picture tagpas?
Sige na, picture na.
Kay manayaw taon niya. Ana ana sayaw at ah.
Paul!
<laughs> Pare bere.
Wala A B G kato asa nung pula.
Repere na ko, repere. Ah, ito mga boxer pa nga na. Inyo sa mga boxer nga.
Oy, ani buyo A B G di ay. Long sleeve. Ah.
Na isa ka boxer na ako. Siya mo kulan eh.
Ah, wala ni, wala ni.
Agpas na mag-picture tagpas.
So, ayan na.
Kasi wala di ay. Si Ian, si Do, si Milo ra, ah, si Lingling. Ah, Lingling di ay.
Tra.
In the blue corner, William Black and blue red gloves, no grip.
Ah, picture ni Higda.
Mo man
About si Mortise.
Higda.
Agpas, magkinsay kulang kay palitan.
Ulit.
Kulang! Kulang.
Ubos ang uban, ubos ang uban, kay di makita likod.
Nagpan pa, Bi? Ubos ang uban. Ang toto, kan pa. One, two, three, smile. Doon pa.
Papa lagi na.
Asa ko sa ato mga simento.